Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. <laughs> Hello, Ma'am Laarni, dapat po ito ay kagabi pa. Eh, hindi ho namin nagawa kasi nga po, nagkasakit ako kahapon. So ngayon po namin ito itinuloy. Ito po ay usapan namin kagabi, kahapon ng aking mabait na kinakapatid dito sa kabilang paupahan, at mga kapatid na Muslim. At yan nga po ay sila ang aking pinagluto ng pansit at na kami nga po ay nagsalo-salo para po sa inyong birthday.
Happy birthday po.
Kahapon po hindi po namin ito nagawa. Ngayon lang po namin itinuloy, Ma'am Laarni, kasi nga po ito ay nakapangako na kahapon pa.
Happy birthday, Ma'am Laarni.
At inaantay nga nila kami, nila ako na dumating.
Wish you many more birthdays to come.
Pero hindi nga po ako dumating dahil nga po nagkasakit ako dahil naulanan po ako.
We love baby naman ni baby.
Kaya tara na po, kain na po tayo.
Daya, no?
Hi! Happy birthday!
Sabi mo, happy birthday, Ma'am Laarni.
Kaya, batiin mo si Ma'am.
Diego, happy birthday, Ma'am Laarni.
Happy birthday, Ma'am Laarni.
<laughs> Ikaw din.
Happy birthday, Ma'am Laarni. Oh, Ma'am Laarni. Oh, Ma'am Laarni.
Ang unang subo ay para sa iyo, Ma'am Laarni. Happy birthday. Ang sarap po ng pagkakaluto ng pansit ni Anya at ni Sai, ang aking mga kapatid na Muslim. <laughs> Ang sarap po, Ma'am Laarni, kain na po. At ito naman po yung cake mo, Ma'am Laarni. Tikman natin kung masarap. Ang sarap, Ma'am Laarni. Again, happy birthday po. And many more birthdays to come. We love you. Love. LK. <laughs> Love Laarni. Laarni, birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! <laughs> Happy birthday, Ma'am Laarni! <laughs> Arigato.